Anichan.
Si Chihiro ay isang ulilang batang nagising na nalilito sa ospital dahil hindi niya maintindihan kung paano siya nakarating doon. Sinabi sa kanya ng doktor at ng nurse na siya ay natutulog sa loob ng limang buwan pagkatapos ng Great Collapse. Ipinakita nila sa kanya ang mundo sa labas, at laking gulat niya nang makitang isang higanteng halaman ang tumubo sa buong lungsod at natatakpan ng pulang ambon. Sa sandaling iyon, may ilang mga imahe na nagsimulang pumasok sa kanyang isipan. Sa pakikipaglaban niya sa isang taong may kakaibang kapangyarihan, na zero point one na porsyento lang ng populasyon ang nagising. Nabalik siya sa realidad at lumabas ng ospital kasama ang kaibigan niyang si Kitetsu. Nang bumalik ang dalawang magkaibigan sa dojo, narinig nila ang parehong misteryosong tunog mula noong nakalipas na limang buwan. Sa di kalayuan ay natanaw na nila si Jun na pumipitik habang sinasabayan ni Yuri. Biglang may apat na armadong troll na pumasok at sinira ang harapan ng dojo. Habang umiiwas sa mga pag-atake nito, nakakuha si Chihiro ng isang piraso ng kahoy upang lumaban, ngunit siya ay masyadong mahina at nauwi sa laslas mula balikat hanggang baywang. Ang nakamamatay na sugat na ito ay gumising sa kanyang heroic blood, na nagpapula ng kanyang mga mata. Ang kanyang sugat ay biglang gumaling at ang kanyang heroic blood ay bumubuo ng isang spike blood armament, na ginagawang talam ang kanyang kamay. Nilabanan niya ang halimaw at pinutol ito, pinatay ito. Matapos bumalik sa kanyang katinoan, nagulat si Chihiro nang mapagtanto na ang halimaw na pinatay niya ay ang ama ni Kitetsu. Nagsisimula siyang manginig, habang pumapasok sa kanyang isipan ang mga masasakit na alaala niya, dahilan para mawala siya sa katinoan at maluha-luha. Dumating si Eiko at ginamit ang kanyang kakayahan para patulugin si Chihiro. Natunaw ang troll sa pulang ambon, at pagkagising ni Chihiro, isiniwalat ni Eiko na ang ama ni Kitetsu ay ginawang halimaw ni Jun ng Chaos Organization. Sinisikap nilang ipagpatuloy ang kanilang buhay at bumalik sa Jokei University kinabukasan. Pinapanood nila ang mga medikal na staff na pinapakalma ang isang estudyanteng may seizure. Ipinaliwanag ni Eiko na ang estudyante ay maaaring maging isang halimaw, tulad ng ama ni Kitetsu. Nagalit si Chihiro sa kanya, at nagsimulang mamula ang kanyang mga mata ngunit mabilis niyang nakontrol ang kanyang sarili. Pumunta siya sa banyo para pakalmayan ang sarili at narinig niya ang tunog na nagmumula kay Yuri na nagring ng dalawang kampana. Dinala niya siya sa isang silid-aralan, kung saan nagsimulang mag-transform ang tatlo pang estudyante bilang mga halimaw. Lumilitaw din na sinabi ni Jun na mayroon silang utos na patayin ang heroic lineage. Nang dumating sina Kitetsu at Eiko, ang ibang mga estudyante maliban sa kanyang kaibigan na si Ikuro ay ganap na nag-transform. Habang nagsusumamo si Eiko sa isang nag-aalangan na si Chihiro na gisingin ang kanyang heroic blood, ginising ni Kitetsu ang kanyang heroic blood at naghihiganti kay Jun.
Nagpigil si Chihiro ngunit sumigaw sa takot pagkatapos panuorin si Kitetsu na dinaig ng halimaw na Diabolos. Pinaandar ni Chihiro ang kanyang kabayanihan na dugo at ipinagtanggol si Kitetsu, na nalason ng Diabolos Spear. Sinabi sa kanya ni Eiko na upang pagalingin siya, dapat tawagin ni Chihiro ang tunay na pangalan ni Eiko. Tinawag niya itong Serdid, at ipinakita niya ang kanyang tunay na anyo ng duwende para pagalingin si Kitetsu. Itinulak niya ang mga Diabolo sa labas at nagawa niyang talunin ito. Humanga si Serdid sa kanyang lakas, ngunit hindi maalis sa isip ni Chihiro na muli siyang nakapatay ng tao. Para lumala pa, lumitaw ang mamamahayag, kumukuha ng mga larawan ng buong laban, at tinawag siyang mamamatay tao. Lumabas sina Jun at Yuri mula sa gusali kasama ang dalawa pang pamilyar na Diabolos, upang salakayin si Chihiro. Nagpasya si Jun na bigyan ng kapangyarihan ang halimaw, na ginagawa itong mas malaki at mas malakas. Si Chihiro ay nawala ng kontrol sa kanyang kapangyarihan at nagngangalit. Nagawa niyang patayin ang mga Diabolo at sinubukang patayin si Jun, ngunit pinuprotektahan siya ni Yuri pagkatapos na buhayin ang kanyang heroic blood. Gayunpaman, nagsimulang mag-backlash ang kapangyarihan ni Chihiro na may ilang matinding sakit, na nagpapahintulot kina Jun at Yuri na makatakas. Lumilitaw ang isang batang babae na nagngangalang Shoko at nagawang ibalik siya, na nagsasabi na mamamatay siya kung patuloy siyang gumamit ng kapangyarihang hindi niya maintindihan. Dinadala niya ang lahat sa simbahan, ipinapaliwanag na ito ang kuta para sa heroic lineage na lumalaban sa organisasyon ng Chaos. Sinabi sa kanila ni Dux, ang pinuno, na ang mundo ay mawawasak sa loob ng apatnapung taon, at isang bagong mundo ang magsisimula. Ang organisasyon ng Chaos ang naging sanhi ng Great Collapse limang buwan na ang nakakaraan. Ginamit nila ang lungsod bilang isang gate upang lumikha ng isang lugar ng pangangaso upang patayin ang heroic lineage. At ang huling nakaligtas na may dugong kabayanihan ay magiging Lord of Vermilion, ang demonyong Panginoon. At ang tanging paraan para pigilan sila ay sa pamamagitan ng pagsira sa Tokyo at pagpigil sa mga bagong halimaw na dumating. Kakailanganin niyang sirain ang pitong hadlang na nilikha ng ilang artificial na keystone. Binisita ni Chihiro si Ikuro sa ospital at nakitang na-comatose siya sa kanyang bahagyang napakapangit na anyo. Sinisimulan niyang sisihin ang sarili dahil siya ang dahilan kung bakit napunta sa ganitong estado ang kaibigan niya. Sinamantala ito ni Dux at pumasok sa kanyang isipan para sabihin sa kanya na kasalanan niya ang lahat at mula pagkabata ay nabahira na ng dugo ang kanyang mga kamay. Ang tanging paraan para makamit niya ang kaligtasan ay kung mailigtas niya ang mundo mula sa kawalan ng pag-asa at manalo laban sa chaos, kahit na kailangan niyang magbuhos ng inosenteng dugo. Sa wakas ay tinanggap niya ang kanyang kapalaran, at pinuntahan niya ang dalawang pangunahing bato sa tulong ng iba. Gayunpaman, lumitaw sina Jun at Yuri bago masira ni Chihiro ang ikatlong keystone.
Ang nurse ay lumalaban kay Jun habang sinusubukan ni Chihiro na sirain ang pangunahing bato. Sinubukan ni Yuri na pigilan siya gamit ang kanyang kapangyarihan para i-chain siya, ngunit nagawa niyang palayain ang sarili at magpakawala ng isang buong pag-atake upang sirain ang hadlang. Pareho silang nahuli sa pagsabog at pumasok sa isang mundo ng panaginip. Doon, pinag-uusapan nila ang kanilang magkasalungat na pananaw at layunin. Gusto ni Chihiro na sirain ang Tokyo para iligtas ang mundo at pigilan ang mga tao na maging halimaw, kahit libu-libong tao ang gastos. Habang gusto ni Yuri na panatilihin ang hadlang upang maiwasan ang mga tao na mamatay, habang kasabay nito, ginagawa silang mga halimaw o hinahayaan silang patayin ng ambon. Siya ay nagmumungkahi na maging kaalyado dahil alam niya ang isang paraan sa labas ng mundo ng panaginip. Dinala niya siya sa isang saligang bato na dapat nilang sirain para makabalik. Nang walang pag-iisip, pinapagana niya ang kanyang dugo at sinusubukang basagin ito. Napansin niya kung paano hindi niya alam kung paano kontrolin ang kanyang kapangyarihan at tinuturuan siya. Nagawa nilang makalabas, at nawalan siya ng malay, naalala ang ilan sa mga alaala niya noong bata pa sila ni Yuri. Ngunit umalis siya sa sandaling magising siya, na sinasabing kasalanan ng ina ni Chihiro ang lahat. Pagkatapos bumalik sa simbahan, isiniwalat ni Kakahara na halos mabaigo sila dahil nalik ang kanilang impormasyon. Pagkatapos ng pulong, ipinagtapat ni Chihiro sa doktor ang sinabi sa kanya ni Yuri, at binanggit na hindi niya maalala ang kanyang ina. Si Kakahara, na nakikinig, ay nagsabi sa kanya na ang kanyang ina ay nawala matapos magdulot ng pagsabog labintatlong taon na ang nakalilipas. Hindi pa rin ito naiintindihan ni Chihiro, dahil may amnesia siya at hindi niya maalala ang kanyang pagkabata. Sinabi sa kanya ni Kakahara na marahil ay maaalala niya ang kanyang ina kung naaalala niya kung paano niya pinatay ang kanyang sariling ama ilang taon na ang nakararaan. Nagawa ng doktor na pigilan si Kakahara na magsalita at umalis na sila. Nang maglaon, nagkaroon ng kakaibang panaginip si Chihiro kung saan nakita niya ang pagkamatay ng doktor. Tinawagan niya ang nurse upang magtanong tungkol sa kanya, ngunit sinabi nito sa kanya na nawawala siya. Si Chihiro ay bumalik sa simbahan upang humingi ng tulong upang mahanap ang doktor. Ngunit isiniwalat ni Kakahara na ang doktor ang taksil, na nag-leak ng kanilang impormasyon kay Jun. Siya at si Jun ay parehong pinalaki sa isang orphanage na kinokontrol ng Chaos Organization, na ginamit para sa heroic blood experiments. Ngunit binansagan sila bilang mga kabiguan at itinapon. Sinabi ng nurse kay Chihiro na mayroong isang hadlang sa bahay ampunan, at ang pagsira sa hadlang na iyon ay papatayin ang mga bata. Gayunpaman, ang doktor ay nagdurusa pa rin mula sa mga epekto ng mga pamamaraan at malapit ng mamatay. Nagsimulang tumakbo si Chihiro sa paligid ng lungsod para hanapin ang doktor, hanggang sa makita niya itong aatakehin ni Jun.
Nailigtas niya ito sa tamang panahon, ngunit ang doktor ay ganap na nagbagong anyo bilang werewolf. Sinasalungat ni Chihiro ang werewolf gamit ang lahat ng kapangyarihan na natutunan niyang kontrolin sa tulong ni Yuri. Ngunit hindi pa rin ito sapat para talunin ang halimaw. Siya ay nagngangalit at pinapataas ang kanyang kapangyarihan sa antas ng Lord of Vermilion. Para pigilan siya sa pagsira sa lahat, nagawa ng doktor na bumalik sa kanyang katinoan upang pigilan at makuha ang kapangyarihan ni Chihiro, sinusubukang ibalik siya sa normal. Sinabihan siya ng doktor na huwag sumuko at gamitin ang kanyang kapangyarihan para iligtas ang iba. Gusto niyang makita ang hinaharap na magagawa ni Chihiro, at habang bumabalik siya sa normal, isang pagsabog ang nangyari. Nakikita lamang ni Chihiro ang isang pulang-pula na ambon sa paligid niya, at kapag siya ay tumalikod, nakita niya ang ambon na nagiging isang pulang bato. Napaluhod siya sa isang pool ng dugo na pagtantong namatay ang doktor. At tumangala sa langit, nagtatanong kung totoong naniniwala ang doktor na kaya niyang iligtas ang lahat. Sa sobrang panghihinayang, bumalik si Chihiro sa nurse at ibinigay sa kanya ang pulang bato. Nakaramdam ng kalungkutan, bumalik siya sa ampunan kung saan niya nakilala si Yuri. Ipinaliwanag niya na ang kanyang ina at ang kanyang ama ay nagtutulungan, habang sila, bilang mga bata, ay naglalaro sa ampunan. Ngunit sa araw ng pagsabog, nawala ang kanyang ina matapos lamunin sa ibang mundo. At ang ama ni Yuri, na umiibig sa ina ni Chihiro ay nagsimulang magbukas ng mga tarangkahan sa lungsod upang hanapin siya. At pinipilit pa siyang labanan at patayin si Chihiro. Pagkatapos ng pag-uusap, pakiramdam niya ay mapagkakatiwalaan niya ito dahil magkaibigan sila. Bumalik siya sa simbahan para lang managinip na mamatay si Kitetsu. Tumanggi siyang payagan itong mangyari at bumalik kay Yuri, humihiling sa kanya na tulungan siya. Nahanap niya si Kitetsu na nakabiti ng nakabaligtad sa isang puno, tulad ng nakita niya sa kanyang panaginip. Pagtingin niya, nakita niya si Jun, na kinuha ang kanyang kaibigan para makaganti kay Chihiro sa pagpatay sa doktor. Sinimulan ni Jun na hiwain si Kitetsu gamit ang kanyang sandata ng dugo habang pinipigilan si Chihiro na makalapit. Dahil sa galit, sinubukan ni Jun na tapusin si Chihiro. Ngunit dumating si Yuri at ginamit ang kanyang Shuriken Blood Armament para ihinto ang pag-atake at palayain si Kitetsu. Nang walang anumang pagpipilian upang gumanti, si Jun ay napilitang tumakas. Upang mabayaran ang utang ng pagliligtas sa buhay ni Kitetsu, inanyayahan ni Chihiro si Yuri na sumama sa kanyang panig. Para makuha ang pag-aproba ng miyembro, isiniwalat nila na ang Chaos ay nagpaplanong gumawa ng Second Great Collapse. Nagpasya ang lahat na magtiwala sa kanya, maliban kay Shoko, na sinasabi sa kanila na si Yuri ay isang especially iya na gumagamit ng Chihiro. Sa impormasyong ibinigay ni Yuri, nagsimulang mag-imbestiga ang isa sa mga miyembro.
Ang dalawa ay bumalik sa ampunan, kung saan sila gumugol ng ilang oras na magkasama. Nagbonding sila sa isa't isa, at iniisip ni Chihiro na kung sila ay magkakasama, mababago nila ang mundo. Binigyan siya ng isang libro na ibinigay ng kanyang ina, at nang hawakan ito, naalala ni Chihiro nang sinubukan siyang sakalin ng kanyang ama. Bumalik sila sa simbahan, kung saan nakita nila ang taong nag-iimbestiga sa impormasyon ni Yuri na dumating na malubhang nasugatan at naging pulang bato. Sinabi ni Shoko na si Yuri ang may kasalanan, at makalipas ang isang segundo, lumilitaw ang ama ni Yuri na binabati si Yuri sa paggawa ng magandang trabaho at sinabihan siyang umuwi. Nagtago siya sa likod ni Chihiro habang hawak ang kamay nito, ngunit dahil hindi siya mapagkakatiwalaan ng simbahan, napilitan si Yuri na bumalik sa chaos. Upang ipagpatuloy ang nakaraang pagsisiyasat, nakipagtulungan si Chihiro kay Kakahara at sa kanyang katulong. Sinusundan nila ang mga lead upang mahanap ang isa sa mga pangunahing bato. Ngunit si Kark, isang sikat na music hero, ay biglang sumulpot at umatake, na sa kalaunan ay naging dahilan upang mag-hallucinate si Chihiro sa isang binding spell. Pinipigilan siya nito sa paggamit ng kanyang armament ng dugo at nagdudulot sa kanya ng kalungkutan at pagkakasala, habang pinagmamasdan niya ang kanyang ama at mga nahulog na kasama na lahat ay nakahawak sa kanya. Sinubukan ni Kakahara na palayain siya ngunit nasugatan, at ang katulong ay nagtapos sa pagsasakripisyo ng sarili upang iligtas siya. Upang makaganti, si Kakahara ay umatake, ngunit siya ay nasaksak bago pa man niya maabot si Kark. Sa gulat, tinawag ni Chihiro si Serdid para pagalingin siya. Habang inilalabas ni Kakahara ang scythe mula sa kanyang katawan, ipinahayag niya na hindi kailanman pinatay ni Chihiro ang kanyang ama. Labintatlong taon na ang nakalilipas, sinubukan ng kanyang ama na sakalin si Chihiro ngunit bumalik sa kanyang katinoan at ginamit ang tipak ng bubog upang matugunan ang kanyang wakas. Bago pumanaw, isinulat niya ang salitang live bilang kanyang huling hiling kay Chihiro. Gayunpaman, dahil sa pagkabigla, si Chihiro ay nakoma at nagkaroon ng amnesia, sa paniniwalang siya ang pumatay sa kanyang ama. Napagtanto ang katotohanan, nakawala si Chihiro sa binding spell at ibinalik ang kanyang blood armament. Sinubukan niyang maglunsad ng isang pag-atake kay Kark, ngunit tumakas siya pagkatapos mapansin ang mga reinforcement na papasok. Sa mga bisig ni Chihiro, si Kakahara ay nagtatapos sa kanyang huling hininga pagkatapos na sabihin ang parehong mga salita na ginawa ng kanyang ama, nang mabuhay. Pagkaraan ng mga araw, ang isa sa mga miyembro ay nakatanggap ng isang flyer ng konsyerto na nagpapahayag ng konsyerto ni Kark. Ang Malthus Church ay naghihinuha kung paano mangyayari ang ikalawang dakilang pagbagsak. Naniniwala si Chihiro na ang mga tunog ay gagawing halimaw ang mga tao upang buksan ang gate, at kailangang talunin si Kark bago siya magkaroon ng pagkakataong gumanap.
Habang inilunsad nila ang kanilang pag-atake, si Chihiro ay sumabog sa kisame ng entablado, ngunit biglang lumitaw si Jun at walang awa na inatake si Chihiro. Ang kahilingan ni Kirk ay sumisipsip ng madla sa pulang ambon na ginawa ng Keystone, na ginagawang isang higanteng halimaw ang lahat. Nagawa ni Jun na mabutas si Chihiro mula sa malayo, ngunit nagawa ng huli na sirain ang armament ni Jun matapos maalala ang mga huling salita ng doktor. Siya ay nagpapatuloy laban sa kanyang kalaban gamit ang kanyang mga kamao, ngunit nang malapit na niyang tapusin ito, ginamit ni Kark ang kanyang armament ng dugo upang ipako si Jun. Pinatay ni Kark ang iba pa niyang mga kasama, na pinilit si Chihiro na kumuha ng napakaraming kapangyarihan, na siya ay naging Panginoon ng Vermilion. Naglalaban sila sa labas, kung saan ginagamit niya ang kanyang buong kapangyarihan para hatiin ang higanteng halimaw sa kalahati. Napilitan si Kark na tumakas, habang sinisira ni Shoko ang Keystone. Naiwasan ang ikalawang dakilang pagbagsak, ngunit pagbalik nila sa simbahan, nalaman nilang nasunog ito. Ibinunyag ni Dux na sa wakas ay isasagawa ng organisasyon ng Chaos ang bagong plano nito upang magsakripisyo ng mga buhay at magbukas ng gate at dalhin ang lungsod sa ibang mundo. Habang naghahanda, pumunta si Chihiro sa orphanage kung saan niya nakilala si Yuri. Sinusubukan niyang kumbansihin siyang tumakas ng magkasama, ngunit lumayo siya. Ibinigay ni Yuri ang kanyang armament ng dugo para patayin siya, ngunit iginapos siya ni Serdid ng mga halaman. Nang makiusap si Chihiro kay Serdid na huminto, pinatay siya ni Yuri at tumakas. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata at tinanong siya kung bakit. Ngunit sinabi niya na nais lamang niyang iligtas siya. Nang walang oras upang magdalamhati, bumalik siya sa kanyang mga kasama habang ina-activate ni Chaos ang proseso upang buksan ang portal. Si Chihiro ay pumailanglang sa langit at hinarap si Kark, na nagpatawag ng isang halimaw upang lumaban. Bagamat nagawa ni Chihiro na sugat ang hayop, sinaksak ni Kark si Chihiro at ibinagsak siya sa lupa. Habang walang malay, si Chihiro ay ipinakita ni Dux na siya ay dati nang pinatay ng apat na beses. Ipinaliwanag ni Dux na ang mga pangarap ni Chihiro ay talagang mga alaala niya mula sa mga alternatibong timeline, na nagsisilbing mga babala upang maiwasan siyang gumawa ng parehong mga pagkakamali. Bagamat hindi sigurado si Dux kung paano makakapagsimula si Chihiro sa bawat pagkakataon, iniisip niya kung maaari niyang baguhin ang kwento sa pagkakataong ito. Muling nagising si Chihiro na may kagustuhang mabuhay, madaling talunin ang hayop. Hinawi ang mga kamay ni Kark bago pinatay ni Chihiro. Nakita ni Chihiro ang ama ni Yuri na lumilipad sa tarangkahan at naisip niyang nabigo siyang iligtas ang lahat.
Ngunit sinabi sa kanya ni Dux na, bilang pinakamalapit na kandidato sa pagiging Lord of Vermilion, may kapangyarihan si Chihiro na burahin ang gate, ngunit kailangan niyang isakripisyo ang kanyang sarili. Lumipad siya papunta sa gate para sirain ito. Gayunpaman, humarang si Yuri at isa pang halimaw. Habang sina Chihiro at Yuri ay nagsasagupaan, iniiwasan siya ni Chihiro at sa halip ay pinatay ang halimaw. Tinanong niya kung bakit hindi niya siya pinatay at sinabi niya sa kanya na hindi niya maaaring patayin ang pinakamahalagang tao sa kanyang buhay. Siya ay labis na humingi ng tawad sa kanya at hiniling sa kanya na sumama sa kanya upang isara ang gate. Habang papalapit ang dalawa sa gate na magkahawak kamay, itinulak siya ni Chihiro pababa at pumasok dito, mag-isa.